Mahilig din ba kayo sa mga masasarsang ulam gaya ng adobo, menudo at mechado? Isa na namang Kapampangan dish ang iluluto natin ngayon. Kaya tara na at samahan niyo ako na magluto ng spicy chicken asado. Let's go! Okay mga buddy, hugasan lang natin tong mga breast na binili natin. Meron tayo ditong tatlong chicken breast na niready. Hugasan lang muna natin yan para mamaya lutuin na natin. Let's go! Yan mga buddy, ready ready na tong mga sangkap na gagamitin natin para dito sa spicy chicken na asado natin. So, kakatapos lang natin hugasan tong chicken breast, tatlong piraso lang yan na pinadebone na natin kanina dun sa may palengke. So ang mga una natin gagawin, syempre, kailangan natin mag-marinate. Yan mga buddy, after natin i-ready yung mga gagamitin natin na sangkap, eh, simulan na natin mag-marinate. So meron na tayo dito, syempre yung dayap, meron na rin tayo ditong strainer, pigain na natin. Let's go! Okay mga buddy, next naman natin ilaglag or ilagay itong bawang. Siyempre, hindi mawawala yung paminta. At yung toyo. Yan mga buddy, ready na to. So, i-marinate lang natin to. Takpan natin, tapos balikan natin pagkatapos ng dalawang. Let's go! Yan mga buddy, pagkatapos nating i-marinate ng 2 oras tong mga manok, eh, simulan na muna natin magprito ng mga patatas. Yan, mainit na yung mantika natin. Pwede natin prituhin yung ating mga patatas. Yan mga buddy, hintayin lang natin mag-golden brown tong mga patatas. Tapos hanguin natin, tapos isunod na natin yung mga manok. Yan mga buddy, kung mapapansin nyo, medyo golden brown na rin siya. At crispy na yan. So hanguin na natin. Yan mga buddy, sunod na natin gagawin pagkatapos natin iprito yung mga patatas, eh, iprituhin na rin natin itong mga manok na minarinate natin. Dahilan kung bakit, eh, para medyo may konting texture siya. Tsaka syempre medyo mag-brown din yung kulay niya. Let's go!
Yan mga buddy, pagkatapos nating iset aside tong mga chicken breast natin, eh simulan na nating maggisa. Simulan natin sa bawang. Kung mapapansin nyo, medyo maitim tong pinaglulutuan natin o yung mantika. Ito na rin kasi yung pinagprituan natin kanina ng manok. Okay, next naman natin sibuyas. Okay, next natin, kamatis. Yan. Yan mga buddy, kung bakit marami tayong ginamit na kamatis, eh, yung kasi yung gagamitin natin parang pangpasarsa. Kasi hindi tayo gagamit dito ng tomato paste or tomato sauce. Yan, pwede na natin ilagay itong mga chicken breast natin para sabay-sabay na silang magisa dyan. Yan. Yan mga buddy, kung mapapansin nyo, medyo nag-reduce na at medyo saucy na itong mga kamatis na nilagay natin. Siyempre, pwede na natin ilagay yung pinagmarinadan natin kanina ng manok. So, yan, pakuluan lang ulit natin siya mga buddy. Tapos hintayin natin mag-reduce yung sabaw at para medyo maging sauce na ulit siya. Tapos pwede na yan. Ayan mga buddy, malapit na tong maluto at syempre para sa final na rekado natin, ilaglag na natin tong patatas. Let's go! Yun mga buddy, ready ready at luto na tong spicy chicken asado na ginawa natin. So tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Let's go! Yan.
Chibugan na mga buddy. So ayan, ready at luto na itong ginawa natin na spicy chicken asado. Tikman na natin to. So kamayin ko na to mga buddy ha. Medyo ang unang kagat. Cheers mga buddy. Yung pagkakaluto natin dito sa may asado natin eh, ito yung parang kapampangan version siya. Yan. Since kapampangan dish din naman siya. Yan, kumbaga parang ito yung old fashioned talaga na pagluluto sa kanya. Wala tayong ibang ginamit na tomato sauce or tomato paste. Talagang yung kamatis lang, di ba? Halos durugin natin tapos pinakulo. Sarap. Tapos yung dayap talagang nanunuot yung asim niya kakaiba eh. Hindi ko lang gaanong hindi siya parang kalamansi ah, hindi siya ganon. Basta may kakaiba siyang ano, may kakaiba siyang asim yan. Nanuot eh kasi kung maalala niyo mga buddy, 2 hours. 2 hours natin siyang minarinade, di ba? Yun. Nanuot din. Mas maganda nga mga buddy kung ano eh. Kung overnight, naku, mas maganda yung ano nun. Yung lasa niya talagang nandun sa loob ng ano, ng chicken. Pero ito okay na rin ha. Okay na rin siya. Ayun mga sili-sili oh. Mamaya yan, mabubuyo na naman yung si Chuwens. Ayun oh. <laughs> Then mahilig din sa maanghang yan eh. So, kain muna tayo. Ayun oh. Ito yung mga buddy oh. Malambot lang siya. Napupunit. Okay. Ay mga buddy, bakit nga ba tayo nag-chicken asado ngayon? Well, pansin ko kasi since Holy Week na din naman. So, alam ko iniiwasan yan talaga yung mga karne-karne. So, ito munang mga dish na to, baka mas ma-inspire kayo na ganito yung lutuin. Yan, so, mga manok-manok <laughs> muna tayo ngayon. Susunod, yun naman, yung mga request nyo naman yung lulutuin natin. Ito, madali lang to. Yung paghihintay lang talaga sa pagmamarinate, yung matagal. Gaya ng sinabi ko, sa atin is 2 hours. Kung gusto nyo overnight, mas maganda para, kunyari, parang Kinagabihan yung na-marinate nyo na. Kinabukasan, naku, talagang nanunuot yung lasa niyan pagka naluto nyo na. Kasi, pagkatapos naman ng marinade, eh, gisa-gisa na lang, di ba? Nakita nyo naman kanina. And, pure na pure, kamatis yung ginamit natin, di ba? Ang daming kamatis nun. Ilan ba yung Chuwens? Mga 8 ata yun, no?
Hindi ko, oh, wala yata, wala, tama, wala.
<laughs> 8, di ba? Ang dami. Talagang yun na yung ginamit natin na pampaasim ba? Yan. Tapos syempre, nilagyan natin nga ng toyo, di ba? Yung toyo, syempre, pambalanse, may alat. Yan. Yan. So, <coughs> hindi ko lang sure kung may iba pang way ng pagluluto ng asado. Kung halos makakapamilya ba? Yung mga asado, mechado, yan.
Champurado.
Iba yun, Juwens, hindi yun.
Iba ba yun?
<laughs> Iba yun, hindi yun.
Di ba kasama yun?
Hindi kasali yung champurado.
Hindi pala.
Mali ka naman eh. <laughs> So, ayan. So, ayun nga. Halos lahat naman yung mga dish o ulam na yun ay mga masasarsa. So, yan, masasarap sila pag masarsa. Hindi yung champurado, ah. <laughs> So, si Chuwens talaga. Ay, inggitin muna natin si Chuwens. Mm-hmm. Ano pa ba? Siguro mga buddy, kung ito try nyo to tapos wala kayong mabiling dayap, no? Pwede naman kalamansi. Lemon. Pwede rin lemon. Pero pinakamalapit siguro kalamansi. Yan. Try nyo yan. Tansyahan na lang din. Kasi yung dayap medyo, yung kaninang gamit natin, medyo malalaki, no? Hindi siya yung usual na, yung dayap mas malaki siya eh. So, isa sa mga urig na ginagamit talaga dito. Yun. Yun. Yung patatas, yan, pinirito pala natin yan kanina. Tsaka pan-toppings na rin natin, di ba? Yun. Siyempre yung sili, <laughs> optional talaga yun. Depende kung hilig niyo yung maanghang. Medyo hilig din kasi natin yung mga maanghang, kaya laging, ba madalas may sili. Ano din yun, pampa-boost ng gana. Yan. Nga pala kayo mga buddy, ano pala mga ginagawa nyo pagka ganitong mahal na araw, yan. Yan, kasi kadalasan, eh, meron mga nagpapanata, yung penitensya. Dito kasi sa Pampanga, panata na nila yun eh. Yung mga nagpapako sa krus. Basta ang pinaka-common talaga yung penitensya dito sa Pampanga, yung nagpapapako sa krus yan, ganyan. Tapos, tumatakbo yan ng ano eh, ng ilang araw din eh. Parang ilang araw, siguro isang buong araw din silang mag-iikot-ikot yan sa mga May mga chapel, yan, dadaan sila doon, doon sila magdarasal, yan. Habang ginagawa yung pagpipinitensya nila. Hindi rin siya biro. Actually, hindi siya basta-basta lang, basta mo susubukan. Ganyan. Kailangan buo ang loob mo. Diba? Kailangan din merong dahilan kung bakit mo yung gagawin. At syempre, nandun na yung pananalig mo, yung pagmamahal mo dun sa gagawin mo na yun, syempre. Kumbaga, parang ano yun eh. Yun nga, sakripisyo mo yun. Kumbaga, parang for somehow, nagbabayad ka dun sa mga nagagawa mong minsan hindi maganda. Yan. So, yun. Ganun yung pinaka-common na dahilan kung bakit mo yung gagawin. Ako, hindi ako naggaganon. Pero, ang mga ginagawa namin dati sa pagkakaalala ko, no, medyo, medyo bata-bata pa kami nito. Pumupunta kami sa mga grotto. Di ba, Chuwens, mga ganon? Maglakad lang kayo nun. Tapos, merong mga istasyon yun eh. Doon sa may mismong grotto na pupuntahan nyo, magdarasal kayo. Yun, ganon.
Sa San Miguel may ganyan.
Sa San Miguel, ayan.
Oo, meron.
Yung pinupuntahan namin, grotto doon sa may San Jose del Monte ata. San Jose del Monte, yan, yung grotto.
Oo, meron din doon.
Lalakarin namin yun magmula doon sa dati namin bahay sa Caloocan, Chuwens. Malayo din. Talagang,
Sakripisyo talaga, panata.
sakripisyo din, panata. Nasa paniniwala mo din eh. Kaya ultimo ko noon, kahit bata pa ako.
Oo.
Enjoy naman siya, masaya siya. Mga buddy, eh, nasa paniniwala mo lang din talaga. Eto naman eh, depende. Depende ito syempre sa relihiyon mo, di ba? I-share nyo na rin dyan sa baba kung ano ba yung mga, kung meron din ba kayong mga ganito, mga panata-panata ba, yan, penitensya, yun. Share nyo na lang dyan sa baba. Yan lang naman. So, kain na ulit ako. Ang dami ko na namang sinabi, <laughs> Chuwens. Okay. Parang gusto kong isawsaw, Chuwens eh. Parang masarap eh. Oh. Yung lasa. Yung pinaka-sarsa ba? Ayan oh. Parang masarap eh. Alam mo, Chuwens, yung lasa niya, mamaya pag natikman mo ah, parang sa dulo may parang pagka-bistek din eh. Parang ganun yung asim niya. Parang gumaganon siya mga buddy. Parang lang naman, no? Hindi naman eksakto, pero parang ganun siya. Ako, excited na ako matikman mo ito, Chuwens. Alam mo, gutom ka na dyan, sa likod ng camera. <laughs> Konti na lang, malapit na ako matapos. Yan. Nga pala mga buddy, naisip ko lang, no, sa mga, hindi lang dito specifically, sa mga iba pa nating video, kung na-try nyo yun, tapos na-picturean nyo, pwede siguro pag in-upload nyo sa mga, kahit anong social media platform nyo, try nyo akong itag, <laughs> ganun. Try nyo itag yung Facebook natin, yung Sarap Buddy.
Para makita ko lang din kung ano, kung yung pagkakagawa nyo ba, eh, baka na-inspire din kayo sa akin dun sa pagkakagawa natin or sa pagkakaluto natin. Para lang happy tayong lahat, di ba? And syempre magre-reply agad ako doon, for sure. Ayan. Ayun. Kain na ulit ako. <laughs> Dami ko na naman sinabi. Pero alam ko mga buddy, ang asado pwede ring baboy ah. Hindi lang naman yata siya limited dito sa manok. Kaya nga chicken yung ginamit natin or manok yung ginamit natin sa asado natin. Eh. Ito kasi na napapanood ko rin at nakikita ko na close to authentic talaga na dish dito sa Pampanga, yung Kapampangan dish nga. Yan, manok talaga ang ginagamit. Appreciate ko yung pagko-comment nyo. Alam, marami nagsasabi na na-try na din daw nila at okay nga daw. So nakakataba yun ng puso syempre na kahit papaano may na-inspire tayo dito sa mga ginagawa natin na to. Syempre kayo yung pinaka gasolina ko para magpatuloy lang dito sa ginagawa natin na to. Ayun, siguro parang ang dami ko na namang sinabi dito at napansin ko nung nakaraang video natin yung chicken din yon mga buddy. Chicken pastil. Yan. Marami-rami yung nagpa-shoutout dun eh. So, siguro mag-shoutout na muna tayo ngayon. Tingnan natin yung kung gaano sila karami. Kung hindi mababanggit yung ibang pangalan, pasensya na kayo. Baka sobrang dami kasi. Pero, ayan. Hugas na tayo ng kamay tapos shoutout time na. Let's go! Yun, malinis na yung mga kamay natin at ito na yung handy dandy phone natin. Ready na tayong i-check yung mga nagpa-shoutout sa last video natin, which is yung chicken pastil. Okay? So, simulan na natin. Comment dito, buddy, try mo tong, itatry niya daw yung pastil. Tapos, try ko din daw makipag-collab kina Chef Boy at sa iba pa nagba-backyard cooking. Well, nakapag-collab na kami nila Chef Boy. Ano yan? Birthday episode ko yan. Balikan mo na lang yung buddy. Yun yung lechon, tokwa at kawali. Check mo na lang dyan sa iba nating videos. Yan. Siya si Jay Salipande. Yan. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay James Andrew Morato. Yan. Pa-shoutout boss, Bagong Barrio, Demologa. Yan. Shoutout po. Pa-shoutout buddy Milka family from Antipolo City. Shoutout po dyan sa Milka family. Yun si Ingrid Junius nandito pa rin. Wow, sarap. <laughs> Sabi niya ba, Chuens, lagi yan si Ingrid Genius, di ba? Talagang lagi nagko-comment niya ng first. Ayun, pa-shoutout po buddy watching from San Mateo Rizal. Pag-greet na rin po ang buong family ko, De La Rosa and Barcibal family. Yan. Shoutout sa'yo, Jason De La Rosa. Yun.
Ayun, shoutout sa Agustin Fire Volunteers. Yan. Mahirap daw panoorin to sa madaling araw, magugutom ka talaga. <laughs> Ayun, try nyo na rin pong panoorin yan. At saludo po sa mga fire volunteers natin dyan, lalo na sa San Agustin Fire Volunteers. Yan. Ito, shoutout Aisa David. Yan, pa-shoutout. I-try ko po itong pastil. Watching from California. Wow! California. Shoutout po sa inyo dyan, mga taga-California. Ayan, medyo marami-rami to. Wingar 9. Pa-shoutout, buddy Erwin Garcia. Pati yung mother ko na Kapampangan, Baby Garcia. From Caloocan City sila. Ayan. Si Sarah Good Vibes. Pa-shoutout naman po, kabady, next video, always watching from Japan. Ayan, shoutout po sa inyo dyan sa Japan. And birthday month ko nga po pala this 27th. Yan. Yun, shoutout po sa inyo dyan, Sarah Good Vibes. Si Christine Carol Capital, yan, shoutout po ulit. Ayan, tapos, meron pa nagpapa-shoutout is yung kaibigan ko, yung kumpare ko, si pare ko, si Paul Kapulong, yan, shoutout sa'yo, Tol. More power dyan sa negosyo mo, yung 4BJMJC, yan. So, shoutout dyan sa business mo, Lights and Sounds, yun, Tol. Yun lang naman siguro sa akin, parang nabanggit ni Chuwens kanina, meron din siyang isa-shoutout eh. Yan.
Oh, buddy, si Michael Soriano ng Baliwag.
Yun, Michael Soriano ng Baliwag, shoutout po sa inyo dyan. Salamat po sa laging panonood. Yan.
Magkasunuran na kami ng birthday.
Ah, talaga ba?
Oo.
<laughs> Ayun, belated happy birthday po, Michael Soriano ng Baliwag. Pinapa-shoutout po kayo ni Chuwens. Yan, lagi pong balita ko po eh. Tapos na yung birthday nyo, kakain pa rin. <laughs> Ayan, yun.
Suportahan natin yung ano niya, yung Mike Craft niya yata yun.
Mike Craft.
Parang sa mga furniture.
Ayun, yun. Michael Soriano, shoutout sa'yo. And tuloy-tuloy lang yung business mo na Mike Craft. Yan. Ano siya, mga furniture? Yan, mga furniture daw, sabi ni Chuwens. Yan, mabuhay po kayo. Pagpatuloy nyo lang po yung negosyo nyo. Yun, more power po.
Solid yan, pati sa Team Canlas, solid yan.
Yun, salamat din po mga sa Cab Station. Siyempre, maraming maraming salamat sa laging pagsubaybay. Siyempre, panonood, pag nag-up, kahit medyo late tayo mag-upload. Siyempre, meron tayong full-time job. So, ayun, kahit papaano, eh, pag naisisingit lang natin to, itong ating pagbablog dito sa Sarap Buddy, talagang hanggat maaari gagawa natin ng paraan yan. At lagi namang nakaantabay sa atin si Chuwens. One call away lang yan si Chuwens, kahit nanggagaling pa yan ng San Miguel ka, Chuwens, tama?
Oh, San Miguel.
Oh, San Miguel. Lagi yan, one call away lang. Basta wala siyang prior commitment sa iba, pupunta yan dito sa atin sa San Fernando. Ayan, syempre, Wala pa rin humpay na pasasalamat sa ating mentor na si Kabs Chez, cameraman o cameraman. Yan, big shoutout po sa kanila sa patuloy na pagsuporta at pagbibigay ng tips sa atin dito para mag-improve pa tayo dito. Siyempre sa wife and family ko. Yan lang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Kung umabot kayo dito, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe, i-ring yung notification bell, at syempre again, same drill, mag-comment na lang po kayo dyan sa baba kung meron kayong gustong request pa rin na nasusunod nating lutuin. At kung magpapa-shoutout kayo, syempre ako nang bahala dyan next video. Ayun, maraming maraming salamat po ulit. Hanggang susunod, paalam!